May bayabas oh. Ayun na. Hinog. Yun. Ang daming hinog oh. Malaki pa. Ayun na. Yan. Ah, so. Yun, laki oh. Oh. Isa. Tatlo. Hinog. Sarap na ito. <laughs> Bigay ko sa anak ko. Diyan ah!
Yung karabaw ang hinahanap natin. May utan ang init na oh.
Oo, papuntang Tagabas.
Ay, ano na. Ay, sorry na.
Ah.
May uudan?
Nanguod yan.
Oh, saan yun?
Ah. Tingnan mo.
Tayo iwan yung bata. Punta tayo Tagabas.
Tara, tara.
Kainin.
Kainin mo. May nakita naman akong bayabas. Ang laki oh. Wow. Uy. Bulok. Sir. Anong bunga?
Ano?
Anong bunga? Tara. Oh, sino nakakilala nito? Ganito. Sino nakakilala nito? Ha? Oh, makakain to. Anong tawag niyo sa inyo? Ganito. Anong tawag nito? Inyo.
Malay ko. Hindi naman niya kinakain.
Kakain yan. Dumon. Hmm. Nakakain nito. Sarap. Maasim-asim na ano. Aman kasi kinakain to eh.
Malay ko sa'yo, ang dami mong kinakain.
Oo nga. Kain to. Mm. Oh. Ano dadaan?
Yan.
Ayan. Ayan ang puno. Yan, puno. Yung kinakain ito. Yan, ganyan. Yan ang puno na yan.